Andito pala kami ngayon sa Porta Vega. Ito nga pala si Oben. Yan si Oben. Si Nagabgab ay nandun. Gab! Gab! Mingkay! Hi guys! Are you having fun?
Pero sinabi mo ba mo, pwede man gamitin natin mo mas pang uradlaw.
Careful ka mo Gab ha? Careful ha? Ito naman, si Dre. Hi Dre!
Hello.
What's up? Kumusta?
Okay lang po.
Ah, maganda ba dito?
Opo.
Ano naisip mo ngayon?
Relax lang buhay.
Relax lang buhay. <laughs> Tama eh. Yeah, puntahan pa natin. Tapos, nasan? Hi, Sinda! Ayun, yun sila.
May talaga pantayan baka butang.
Si Mami at saka si Kuya. Ayan, nagsa-sunblock sila. Ito sa uh, Porta Vega Resort dito sa Dimasalang, Masbate. So, ma- maganda kasi dito sa dito <laughs> sa Porta Vega kasi ano, um, medyo ano siya, malayo, tawid dagat, kaya bibihira yung tao. Yun yung gusto ko sa ano eh, sa mga resort, yung wala masyadong guest. I don't know sa ibang season, pero ngayon ay wala masyado. Parang dalawa lang kaming grupo so far hanggang sa moment na to. Doon sila yung iba, yung ibang grupo. Tapos ito yung mga kasama namin. Yan. Yun, nagpipictorial sila eh. Di nyo laki ginabatyagan init laki. <laughs> Ako nakasunblock mo. <laughs> Grabe. Tapos, ayun, pwede kayong mag ano dito, mag mag-rent din ng tent kami, ano, mag-overnight kami ngayon. Tapos, nag-rent na lang ako ng tent. Pero pwede, pwede din naman dun sa mga rooms. May mga rooms naman sila. Pwede dun. Doon may chapel pa doon. Meron pa doon. Tapos, dito may mga rooms din na pwedeng irenta. So, titingnan na lang namin mamaya kung lahat ba mag-tent na lang or mag-rooms yung iba. Depende. So, yun lang. Tapos may mga aso, ayan, no. <laughs> O, doon yung cottage namin na kinuha kanina.